Alright, isang mapagpalang araw po sa atin lahat, mga kababayan. At muli nagbabalik po tayo para sa continuity po sa ating uh, mga katanungan, importanteng katanungan na dapat malaman ng ating mga kababayan, particularly po dito sa siyudad ng Tacloban, patungkol po kay uh, Sir Macoy Romualdez na ngayon ay pinagtataka nga po ng online community kung bakit siya ay tumakbo sa pagka-vice mayor samantala siya po ay isang Romualdez. Uh, siguro hindi naman lingid po sa inyong kaalaman, mga kababayan po natin, particularly po yung nasa online community po natin na lagi nakasubaybay po sa ating mga upload and live stream sa YouTube and Facebook, na tayo po ay hindi po tayo pabor sa pagpapatakbo ng pamilya Romualdez, hindi lang po actually dito, kundi sa national na rin po, no, mga kababayan natin. So ngayon, ang may mga nakikita po tayong mga importanteng katanungan, mga negatibong komento sa social media patungkol po kay uh, Sir Macoy Romualdez. So yan po yung uh, kanyang bigyan ng linaw ngayon at sagutin, ipaliwanag yung mga negatibong komento. So una siguro, mga kababayan po natin, na itatanong natin kay uh, Sir Macoy, no, ano po ang iyong uh, relasyon, communication doon sa pamilya Romualdez na namumuno ngayon o nakaupo dito sa pwesto sa uh, siyudad ng Tacloban?
Mm. Ito po yun. Actually, bali, yung family tree na lang namin, sige, ikakwento ko na lang.
Yes, sir.
Yung lolo ko at saka si First Lady Imelda Marcos is magkapatid po.
Mm.
So eventually, yung father ko at saka si Alfred is magpinsan po sila. Yun lang, hindi po kami ganong ka-close sa kanila. Na hindi po kami nagkakaroon ng communication or pagkikita or anumang bagay na sinasabi nila na meron kaming ano, ugnayan. Yung ugnayan lang namin dyan is magkaparehas kami yung, yung ninuno namin po, which is Don Orestes po.
Okay sir, salamat po. Actually sir, marami po sa mga online community po natin ang nagbigay po ng kanilang komento. At isa po sa mga naiisip nila na ikaw daw ay posibleng nagpapanggap, planted lang, kumukuha lang ng simpatya sa mga Duterte supporters, particularly po kay uh, Tita Nini Amago Bacale. So ang tanong ko sir, paano mo po masasabi, particularly po sa mga Taclobanon, na kayo po ay hindi parte ng gimmick or propaganda nitong nakaupong mayor na si Albert Romualdez?
Mm. Actually po, actually po, hihingi po ako ng patawad sa mga taong nag-iisip po ng ganyan. Dahil isa po akong Romualdez. Wala po akong gimmick or uh, humihingi ng simpatya sa mga tao. Ako po ay mayroong sariling paninindigan.
para tumakbo bili, vice mayor ng Tacloban.
Okay, sir. So, isa rin po sa mga nakarating po sa ating problema, particularly po sa pag-ikot-ikot po natin dito sa syudad ng Tacloban, ay yung problema po sa livelihood, uh, mga patubig, yung pabahay po na kulang po yung mga pasilidad, at siyempre yung healthcare and cleanliness po.
Mm-hmm.
Kung kayo po ay mailuklok bilang uh, isang uh, legislative, ano po ang inyong aksyon na magagawa sa mga pangunahing problemang ito na existing ngayon at mukhang hindi inaaksyonan po ng nakaupong administrasyon?
Mm. Ayun nga po, bilang isang vice mayor ng syudad, pag mapagbibigyan man tayo ng taong bayan, edi atin pag-aaralan yung mga batas na para dyan, bakit hindi na-execute yung para sa kanila. Katulong po, syempre yung ating mayor na si Michael De La Cruz at Congresswoman Tita Nene na maibaba yung mga dapat ibaba para sa kanila, katulad po ng Barangay Norte po, sa mga barangay ng Norte po, na which is yung problema po nila yung mga tubig, um, livelihood program, yung mga healthcare na dapat po na ibaba po na po yun after Yolanda. Yun po yung pag-aaralan natin po bilang legislative po na nagtatrabaho sa atin uh, syudad.
Ito sir, uh, okay sir. So, okay. So ngayon sir, uh, siyempre hindi naman mawala siguro dyan na mabigat ang iyong nakakalaban ngayon. Actually, natanong ko to sa iyo ito kagabi, no?
Opo, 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 opo. Opo, opo, opo.
Sa unang interview natin. Tanungin ko po ulit sa iyo.
Mm-hmm.
Uh, gaano ka po ka uh, porsigido na itutuloy po ito hanggang sa dulo po ang iyong pagtakbo bilang Vice Mayor? Eh baka yung isa din kasi sa iniisip po ng ating mga supporters, baka kayo ay aatras din naman pagdating ng ano ng uh, malapit na ba yung aatras o baka kayo ay masuhulan, matakot dahil kayo sinasabi niyo na hindi naman kayo nila kaisa talaga.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Hindi kayo parte ng propaganda, gimmick, hindi kayo nagpapanggap. So, one hundred percent ba na itutuloy po natin ito?
Actually po, opo, itutuloy po natin to, one hundred percent. Kahit anumang pong pagbabanta man yan na galing sa kanila, itutuloy po natin yung laban. Tutulungan po natin yung Tacloban, Taclobanon mismo na nangangailangan ng mga tulong katulad po ng mga, sabi ko nga kagabi, tricycle driver po, vendors, yung mga nasa Nasa northing side po ng Tacloban. Yun po yung nagbibigay po sa akin ng lakas. Sila po yung nagbibigay ng lakas po sa akin para tumakbo. At maging buo po ang desisyon ko po na tumakbo bilang Vice Mayor ng Tacloban.
Ah, sige. Okay sir, so final message po natin sir sa lahat ng mga Taclobanong Waray. Sige sir.
Maupay nga kulop ha iyo, Taclobanon. Ako hi Macoy Romualdez, an bag-o nga Romualdez na mahatag hin serbisyo nga tapat para ha mga Taclobanon. Maupay nga kulop ha iyo ngatanan, Tacloban.
Salamat. Thank you, sir.